Speaking of aberya sa LRT2, nasa ating pong linya, DOTR Secretary Giovanni Banoy Lopez. At kukumustahin din natin yun sa kanyang challenge sa mga opisyal ng DOTR na sumakay ng public transport once a week. Acting Secretary Giovanni Lopez. Secretary Lopez, good morning po sa inyo. Orly Trinidad po ito, Radyo na TV pa. Good morning, Secretary.
Good morning po, Ka Orly. Good morning din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa inyo.
Unahin po muna natin public service sa mga pasahero po ng LRT Line 2. Ano po ang update at mahahabol ho ba by 6 o'clock kay operational na fully ito po ang LRT Line 2 ngayon ay Cubao Recto lang ho kasi dahil sa nangyari nga ho daw po sa Santolan Station at Secretary.
Tama po, no? Kagabi po, mga bandang alas 11, nadiskaril po ang isang bagon natin dito sa may Santolan.
Mm-hmm.
So, ang una ko pong pinag-utos kay Administrator Cabrera, kami po ay magka-text at makausap kagabi. Sabi ko, ayusin na natin kung anong pwedeng ayusin. Ang rason po kasi, I think, nagkamali ang ating train operator at ang ating human error po.
Human error. Uh-huh.
So around mga 2:14 po, naayos natin yung relays mismo, yung track switch na sinasabi. So sinusubukan po namin tanggalin yung bagon hanggang alas 5. Kaso hindi natin nakayanan. Yun po ang start ng operations natin. Ngayon, nagbigay ako hanggang alas 6 para matanggal yung bagon. Sinusubukan pa nila ngayon. Wala pa po akong update. Tatawagan ko po sila mamaya. Pero nagbigay na po ako ng kautusan sa LRT2 kay Administrator Cabrera na libreng sakay na po ngayong araw sa lahat ng pasahero. So whole day, libreng sakay po tayo from Cubao to Recto, sa line 2 po.
Sa LRT Line 2. LRT Line. Okay.
Line 2 po. From Cubao to Recto and Recto to Cubao po.
Meron ba tayong pwedeng, hindi ko na alam kung saan tayo pwedeng kumuha ng sasakyan, kung meron mang mai-share ang LRT o ang DOTR para naman daw dalhin yung mga pasahero mula sa Antipolo Station ninyo papunta ng Cubao para maka-avail ng libreng sakay. Meron ho kayang pwedeng gawin doon, Secretary?
Pinapaabang ko na po ngayon ang ating mga iba't ibang road sector. No? Tatawagan ko na po sila pagkatapos po natin mag-usap po at mag-interview kasi inaantay ko rin yung report po ng ating administrator kung nakayanan na po natin by alas 6 na tanggalin yung bagon na nakaabang at nakalagay doon, no?
Mm-hmm.
So sabi niya naman po sa akin, kakayanin niya ng by 6 o'clock. So if ever po na hindi po mangyari diyan at hindi na nagawa po yan by 6 o'clock, magpapa-utos po ako sa ating mga road sector para po mapagbigyan tayo ng isang kahit ng mga bus para nga tama po kayo maghatid ng mga pasahero papuntang Cubao po.
Mm-hmm. Oh, nakikita ko sa video, mukhang matindi pagkakasadsad sa rampa. Mukhang may dapat kayong paluin na kamay dito. Masyadong malikot at kung anong nangyari na nailihis yung riles, paluin nyo sa kamay.
Tama po.
Secretary.
Tama po, pinapaimbestigahan na po namin, Ka Orly.
Alright.
Buti na lang po, wala na pong, tapos na po ang operasyon at wala na pong pasahero.
Oo nga raw po.
Yun na lang po ang mabuting nangyari.
Alright, Secretary, yung inyong kautusan tungkol sa challenge sa mga opisyal po ng DOTR, ano ito? Meron ba kinakailangan silang ipakitang resibo? May video and photo na sila sumakay talaga ng mass transport kasabay ng pag-submit nila ng kanilang report at least once a week, Secretary Lopez?
Tama po, ito pong kautusan natin sa mga kasamahan natin sa kagawaran ay siniseryoso po natin at kung makikita niyo po dun sa polisiyang aking nilabas, eh kailangan nila may accomplishment report. Sinabihan ko po sila, kinausap ko po yung mga ibang opisyal na kailangan may mga litrato sila actual time. At talagang kailangan nila isumite sa akin po. Ay, personal ko po yan na i-check.
Kung merong hindi may susunod dito at susuway, anong ngayon pala siguro magkaintindihan na anong mangyayari ho sa kanila, Secretary?
<laughs> Kinausap ko naman po sila. Kampante naman po ako na lahat sila ay susunod.
Kumasa naman pala sila sa hamon ninyo.
Pumasa po. At ako naman po ay nagpapasalamat sa kanila. Sabi ko nga po sa kanila na kailangan namin gawin to. At naiintindihan po nila.
Mm-hmm. Okay. Meron ding mga official siyempre na may edad na, may sakit, may disability, kung meron man. Ano ho ang magiging direktiba niyo po sa kanila, Secretary?
Kahapon po, meron po tayong, tama po kayo, merong mga senior citizens na po kaming opisyal. Dalawa po sa road sector, kinausap ko sila ng masinsinan kahapon. Sabi ko, kailangan kong gawin to. At maintindihan ko kung kayo hindi nyo kayang gawin at mahihirapan kayo na sumakay sa bus, sumakay sa mga jeep. Pero you have to take a public transport.
Mm-hmm.
Kung hindi naman kailangan jeep or bus para sa kanila.
Mm-hmm.
Kasi yung iba nga may karamdaman na rin. At yun nga po yung edad. So kailangan ko mabigyan ng konsiderasyon. At sila naman po ay kumasa.
Mm-hmm.
At ako ay natutuwa. Sabi na hindi, gagawin po namin. So sabi ko, sige, salamat. Nagpasalamat po ako.
At least naunawaan nila yung mensahe ninyo na kinakailangan ma-feel at mararanasan nila ang buhay pasahero para mapuntuhan po ninyo at matukoy ninyo kung talagang anong mga pangunahing problema na kinakaharap ng mga pasahero araw-araw, tulad na lamang na napipintong transport strike na naman simula po sa Martes hanggang Biyernes, Secretary.
Tama po, Ka Orly. Opo, tama po kayo. At kami naman po ay nakahanda na dyan, Ka Orly. Unang lumabas po kasi yung balitang yan, linggo pa lang.
Mm-hmm.
So nung kami nalaman namin na may ganyang plano, ang piston, nagsimula po sa piston, eh nagpulong na po kami. Salamat po sa PCG, sa PPA, naka-ready na po ang aming mga buses, mga vehicles ng panglibreng sakay. Kahapon po, kausap ko rin po si Chairman Don Artes, nagpapasalamat din po ako sa MMDA at sabi niya, naka-ready na rin po sila. So pinag-utos ko na po kung anong ruta, kung anong mga lugar na matatamaan nitong piston o kung sino man ang lalahok sa transport strike.
At para doon namin ma-focus yung aming mga libreng sakay.
Aha. Eh, mukhang meron yata gusto makipag-usap din yata sa inyo, Secretary Lopez, yung mga hindi sasama sa transport strike pero gusto yata kayo makausap para sa request nilang pisong provisional fare, eh maipagkaloob na ho sa kanila, Secretary.
Kakausapin ko po sila, pero tulad po ng sinabi ko po dati sa aking mga nakaraang interview, no, kailangan namin pag-aralan mabuti to. Kasi po, madali po sana mag-approve, naintindihan natin ang sitwasyon ng pagtataas ng pamasahe, pero kailangan natin intindihin din yung sitwasyon ng mga commuters at saka yung sinasabi nating inflation, kung anong opinion ng NEDA and DepDev.
Opo.
Kasi kada taas po ng pamasahe, dumadagdag po yan sa inflation ng bansa.
Alright.
Malaki po ang factor niyan.
Okay. Secretary, ako'y nagpapasalamat po sa inyo at sa ulitin po at maaari sa mga sitwasyon this coming, ito sa linggong ito magkakumustahan po ulit tayo. Secretary Lopez, maraming salamat po sa inyo. Good morning po.